Kain tayo, mga idol. Kain tayo ng mangga. Ang dami, oh. Mangga. Mangga tayo to this video, mga idol. Sarap ba, mga idol? Tapos tapingans. Tapos tapingans pa natin ng ganito sa ibabaw. Oh, di ba, mga idol, masarap yan. Perfect. Ayun. Kain tayo ng mangga, mga idol. Unang subo.
Agad, agad. <laughs> Unang subo, kagat agad.
Sarap, mga idol. Mangga. Ito, dadalhin ko sa Sunday.
Yung sasama, baga.
Sarap, oh.
Mga sukal pa siya.
Sarap.
Pinagpawisan na sa loob.
Mangga, mga idol.
Mangga. <laughs> Gusto daw niya.
Mga idol. Mas masarap to kung may sili. Masarap to, mga idol, kung may sili to.
Kuha ko sili.
Saan? Ayoko. Sarap, mga idol, oh.
Mayroon kuha ng sili dito. Firing range.
Ay, firing range. Marami din.
Kumuha kami ng mangga doon sa kapitbahay.